Kung kayo ay inuubo or trinatrangkaso, so maganda po ito para sa ating nararamdaman. So, ayan lang guys. At kung nagustuhan nyo po ang aking video, pwede nyo pong i-like, i-share at i-follow nyo na rin guys. Maraming salamat at sana po ay makatulong sa inyo ang ating home remedy at DIY po. Ang ating kalamansi at ginger tea. Ayan. So, pwede nyo pong gawin yan sa umaga. And then, kung mataas po ang inyong blood sugar, ayan. So, nakakaganda ito guys. Pwede nyo pong lagyan siya ng bawang. Hello guys, ayan, dahil masama ang aking boses, ayan. So gagawa tayo guys ng juice, ayan. Meron tayo ditong kalamansi guys. And then meron tayong luya, ayan. So ito yung iinumin natin for today's vlog. At dahil ilang days na rin yung aking ubo sipon, ayan. So napakaganda nito guys, lalo na kung magda-diet kayo, ayan. So ang gagawin natin dito guys, magka-cut tayo ng ilang piraso ng ating kalamansi. So start na tayo guys. Guys, naghiwa tayo ng 15 piraso na kalamansi, ayan. So lalagain natin to guys at pakukuluan natin. Habang nagagaya tayo ng ating luya guys, magpapainit muna ako ng tubig para pakukuluan natin yung luya. Guys, itong isang malaking luya, ayan. So hiniwa ko lang siya ng maliliit, then huhugasan natin guys. Tapos lalagay na natin siya sa ating kumukulong tubig. Guys, lalagay na natin yung ating luya. Ayan. Tapos, pakukuluan natin. Ito yung magiging juice natin guys, dahil nga sobrang sama ng aking pakiramdam at aking ubo at sipon. So, ito yung gagamitin kong juice. So, bukas ng umaga ko yan iinumin kapag wala pang laman yung tiyan ko para mas effective guys. At ganun din guys, napakalaking tulong ng luya sa atin, lalo na kung namamalat, high blood tayo. Ayan, so napakaganda niyan sa sore throat natin. Ayan, so napakalaking tulong nito guys. Kaya nga kapag nagluluto tayo ng tinolang manok is pwede din yan, nakakaalis siya ng lansa. Ayan, so napakalaking tulong nito sa ating katawan. Guys, kulo na yung ating luya or ginger. Ayan, so palalamigin natin guys. Tapos, isasalin natin sa ating baso. Ayan, so ngayon, iinumin ko yan guys. Dahil talaga namang ang sama ng aking pakiramdam para mawala na rin yung aking ubo sipon. At nakakaganda rin talaga ito guys ng ating mga boses. Ayan. So, nung panahon ng COVID guys is napakaraming gumamit nito. Kaya ito po ay napakabisa. So, lalo na po sa trangkaso, tulad ko na may trangkaso ngayon. Ayan. So, ito po yung isa sa dahilan kung bakit medyo okay na yung aking boses kahapon po kasi walang-wala talaga, as in malat. So, palamigin muna natin to guys. Then, gawin po natin yung sunod na procedure. Ito, dito natin isasalin yung ating ginawang ginger. Ayan, yung ating ginger tea. Ayan. So, palalamigin natin dito sa baso guys. Ayan.
Then, yung tira guys, pwede nating iinit bukas para bukas naman natin iinumin. Muna natin to para hindi masama yung buto niya. Medyo malamig na yung ating ginger na ginawa. So, a-add naman natin itong ating kalamansi na sinala ko kanina. Ayan. And then guys, depende sa inyo kung lalagyan nyo pa yan ng asukal or pwede rin naman na honey kung may honey kayo. So, dahil wala akong honey guys at gusto ko talaga as in pure lang kasi nga 4 days na yung ubot sipon ko at medyo may trangkaso na rin. So, kailangan ko na as in yung organic talaga na walang ibang halo. Ayan. So, pure kalamansi lang yan guys at pure ginger na ginawa natin. Ayan. So, inumin natin to guys para mas mabilis gumaling yung ating mga ubo sipon. So guys, yung ating kalamansi is mayaman sa antioxidant. Ayan. So, nakapagpapagaling yan ang mga sugat sa atin sa loob ng ating katawan. Higit sa lahat guys is napakabisa niya sa ubot sipon. Ayan, dala ng kanyang maasim. Ayan. So, kung kayo ay inuubo or trinatrangkaso, so maganda po ito para sa ating nararamdaman. So, ayan lang guys. At kung nagustuhan nyo po ang aking video, pwede nyo pong i-like, i-share at i-follow nyo na rin guys. Maraming salamat at sana po ay makatulong sa inyo ang ating home remedy at DIY po.